Ako ang dapat magpasalamat sa iyo. Dahil nabuo ang pamilya ko dahil sa iyo.
Sige po. Mauna na po ako, sir.
Ayaw bang dumito muna? You're always welcome here. Para mapalapit ka kay Mateo. Dahil nakikita ko na hanggang ngayon, medyo masama pa rin ang loob niya.
Hindi na lang ho. May sarili naman po akong bahay na tinutuluyan. Kung papayag na lang po kayo, pwede bang dalasan ko po ang pagpunta dito para naman po magkaroon ako ng pagkakataon na mapalapit kay Mateo at sa pamilya niya.
Of course. Anak kita. Lahat ng oras ay pwede kang pumunta rito.
Sige po. Salamat. Mauna na po ako, sir.
Sir, Dad. Dad ang dapat itawag mo sa akin.
Dad.
Excuse me. I have some work to do.
Mateo? Mateo, anak. Alam kong napakalaki ng kasalanan ko sa'yo. Pero hindi naman ako umaasa na mapatawad mo ko agad. Ang hinihiling ko lang sana, sana anak, mabigyan mo naman ako ng pagkakataon na gawin ko lahat para mapalapit sa'yo at sa pamilya mo. Dahil hindi ako titigil hanggat dumating ang araw na mapatawad mo ko. Kailangan ko nang umalis, anak. Pero babalik ako.